Red na, may nagbi-blink ng red.
Red. Nagre-record na.
O na. Sige na, pwede na akong gumulong pababa.
Sige na.
Ayaw.
At ako naman po ang inyong lingkod.
Kasi sumaybay.
Hindi pala ito nazozoom ano.
Tour guide.
Cut!
Ano, paano kaya buga nila? Sakto. May bibidyo.
Video pa ba yan? Ito, kunan mo. Yung taas. Inakyat po namin yan kanina. Galing po kami dyan sa taas.
Tapos may kinukunan.
Mukha kaming gago.
Kami po ang mga ninja.
Stroll. Kami po pala mga P T students. Kami po ang tatlong ninja. Pakita mo mga mukha natin. Ikaw rin.
Ako po yung isa.
Oh, balik mo sa akin.
Hindi ko yung kaya.
At sa kasalukuyan po, nagpipilm kami ng Rizal. Cut! Cut ko na, talon-talon.
Sige, talon! Magligo.
Tingnan muna tayo ron dito.
Tara.
Tayo ka muna.